Grabe, lulupit. Ang lulupit, ang lulupit. Oo, oh, tara.
Gilas Pilipinas, apat na beses nagkampiyon at dahil dyan, naging pang-apat na sa best team in Asia. At mula sa FIBA World Rank twenty-two, biglang akyat sa rank fourteen. Mga Gilas players na naging dahilan, ating kilalanin sa bidyong ito pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Kaya pasok!
Sa atin namang balitang sports, wagi sa apat sa anim na stops ng FIBA three on three Under twenty-three Nations League Asia Pacific one sa Doha, Qatar ang Gilas.
Ilang araw na nga ang nakakalipas ay umakyat nga sa World Rank number fourteen ang ating Gilas Pilipinas Women's three by three. Ayon yan sa inilabas na latest FIBA three by three World Rankings. Ang pag-akyat ng walong baitang ng ating kupunan mula sa FIBA World Rank twenty-two patungong rank fourteen ay itinuturing na pinakamataas na naabot ng Philippine three by three National Team sa kasaysayan. Lahat ng ito ay dahil sa hirap, pagod at magandang naipakita ng ating kupunan sa nakaraang FIBA three by three Youth Nations League Asia Pacific na ginanap sa Doha, Qatar, kung saan apat sa anim na stops ay nakuha ng Gilas Girls pagkatapos pataubin sa finals ng ilang beses ang higanting kupunan sa three by three na New Zealand at Chinese Taipei. Ang pagdomina ng ating kupunan sa naturang tournament ay naging dahilan din ng pag-qualify ng Gilas Pilipinas Women's sa two thousand twenty-five FIBA Women's three by three Under twenty-three World Cup na gaganapin ngayong darating na September seventeen hanggang twenty-one sa bansang China. Sa pag-angat ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Rank number fourteen, ngayon isa na ang Gilas Pilipinas Women's three by three team sa itinuturing na best team in Asia na pinangungunahan ng Japan, kasunod ang Mongolia, sinundan ng China at pang-apat na nga ang Gilas Pilipinas. Ang kupunang ipinadala ng ating pamunuan na naging dahilan kung bakit naabot ito ng ating Women's three by three National Team ay pinangungunahan ni Christine Cayabyab na minsan na ring nirepresenta ang ating bansa sa naturang tournament. Siya ay twenty-two years old at may tangkad na five ten. Sumunod ay si Kacey dela Rosa, isang maaasahang forward center ng ating kupunan sa five on five basketball. Si De La Rosa ay twenty-one years old at may tangkad na six flat.
Pangatlo ay si Cielo Pagdulagan, isang twenty-one year old na may tangkad na five five. Pang-apat ay si Cheska Apag, isang twenty-two year old at may tangkad na five five. Panglima sa Gilas player ng three by three na ipinadala ay si Elaine Itang, isang twenty-three year old na may tangkad na five three. Pang-anim at panghuli mga boss ay si Jen Miñano, isang twenty-one year old na may tangkad na five four. Anim na players mga boss, imbes na apat lang dapat. Kasi six stops ito at pwedeng magpalit-palit ng players sa bawat stops para di masyadong mapagod ang mga manlalaro at syempre reserve na din sakaling may ma-injury. So hanggang dito na lang mga boss, sana'y nagustuhan nyo ang ating video update sa araw na to. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Huwag kalimutang mag-comment sa baba. God bless sa ating lahat. I'm out.